Hello mga love! So it's another day. Dito kami ngayon sa Bonaire and meron tayong excursions for today. So ang binili namin mga loves is yung Best of Bonaire. So meron tayong mga lugar na pupuntahan. And then, titignan natin mga loves kung maganda ba ang Bonaire. So first time namin dito mga loves and excited na kami. Kahapon, medyo okay yung excursions natin dun sa Aruba. Hopefully, mas maganda yung excursions <laughs> natin today. Hindi tayo pupunta ng beach. Basta kung ano lang yung highlights of Bonaire, yun ang kinuha namin. And yun lang mga loves, kailangan namin magmadali dahil dapat 8:45 nandun na kami. <laughs> So let's go! So ito yung tour natin mga loves, Best of Bonaire. So dito tayo. Going to the bus, mga love. Bus. Good morning.
We're ready to roll down the trail.
Ready to roll. So ito ang aming first stop mga loves dito sa lake. Lake something. <laughs> What? It's in our nature. Ang dami namin mga naanuhan mga loves. Nakita nyo sa video, ang dami mga wild animals. <laughs> Sobrang ang ganda mga loves. Mas gusto ko dito sa Bonaire kaysa sa Aruba. Ang ganda ng view. So ito yung lake, tignan nyo. The beautiful lake. Lake daw yan mga loves eh. Yan. So next stop naman namin mga loves, ito yung parang old house ng mga tao dito sa Bonaire. So let's see. So ito mga loves, oh, parang museum. Yan. Actually mga loves, alam niyo yung mga bahay dito, parang sa ano lang, parang sa Pilipinas ka lang din. Eh, tignan niyo. Oh.
Diba? Ayan. Parang sa Pilipinas. Oh, look at this. Di ba may gumagamit tayo nito before mga loves? Ito yung pangsalok sa ano, sa tawag dito. Kalimutan kong tawag dyan mga loves. <laughs> Oh, ayan pa. Dito naman, mga ibang gamit nila. Here. This is outside. Ang ganda naman ng kulay mga loves. Tignan niyo to, ang ka-cute. Oh, balik na ako sa bus mga loves kasi yung asawa ko nakahanap na naman ng kakwentuhan. <laughs> Pag lagi niya talaga sinusuot yung ano niya mga sombrero, palagi siyang nakakahanap ng kakwentuhan niya. <laughs> Kaya bumalik na tayo dito sa bus. Here's our next stop mga loves. Dito naman. Hindi ko alam anong tawag dito mga loves eh, pero ito tignan niyo. Dito mga loves, oh. Next stop mga loves. First time kong makakita ng bundok-bundok na ano mga loves na asin. Kita niyo yung kanina mga loves. Asin talaga yun, grabe. Na-amaze ang lola nyo. Tapos dito, tignan niyo mga loves. Kukuha ako ng salt. Alam niyo yung parang siyang ano, siguro ano to, pwedeng gawing tawas. <laughs> Baka ano sa kilikili. Grabe. Look how big it is. You think I can taste it?
It tastes like salt.
Yeah, it's salty. That's nice. Look, mga loves. Ayun pa mga loves, kita nyo ba? Ayan oh. Tignan nyo mga crystals of salt. Nakaka-amaze. Grabe. Ayan. Tapos, ayan, nakikita nyo mga loves. Asin yan. Bundok-bundok na. Bundok-bundok na salt. Ayan oh, grabe.
Wow, first time ko makakita niyan mga loves. Ayan yung mga nakuha kong salt mga loves. Ayan o. So, uwi natin yan. Pwede natin yung gamitin. I-grind lang. Ayan. Ayan, konti lang yung kinuha. Ganyan lang mga loves. Tap naman mga loves, ito yung parang bahay daw ng mga slaves before. Ang liliit yung mga loves. Hindi ko alam kung paano sila nagkasya dito. Yung sobrang liit. How they can even fit there?
I know.
<laughs> Like, look. Grabe, ang liit niya mga loves, oh. Yun yung itsura niya sa loob. Tapos, hindi lang yan isa mga loves. Ayan, oh. Ano siya? Magkakatabi. And in front of that is this beautiful view. Grabe mga loves. Look at that. Oh. Parang kung ito yung bahay ko, ang ganda mga loves, oh. Dito ako nakaupo ka lang na ganyan. Dito. Tapos, ayan ang view mo. Ang ganda. Ayan ang ating view. Look mga loves. Kasya pala tayo. Tapos na ang aming tour mga loves. So maghanap muna tayo dito ng pwede nating mabilan ng magnet. <laughs> Magnet na naman. Yung lola niya puro magnet ang iniisip mga loves, you know. Hanap tayo dito. Pwede natin mabili ng souvenir. So dito tayo mga loves. Try natin. Ooh. Mukhang mamahalin dito mga loves. It's more clothes, hun. No magnets. Ang cute naman ito. Look at that. It's more clothes. They have pink. Like this one. Nag-stop kami dito sa ano mga loves. Sa isang parang cafe. Tapos nag-order ako nito. Ang ganda yan tignan, no? May mix siyang with alcohol mga loves. Mango tango. Meron siyang kasamang rum, mango, strawberry, and lemon. Yeah. Mix natin mga loves. Baka kailangan i-mix siya. Ayan. Ganyan your moment of truth. Ang sarap. It's good, hon. As titikman ng asawa ko mga loves. <laughs> It's good, right? Yeah, it's pretty good. Yeah. So mga loves, iniwan ko yung asawa ko dun sa cafe kasi maghanap ako ng souvenir shop. Pinapuntahan namin kanina mga loves, puro mga damit, tas walang mga ano, walang mga magnet, walang mga ganun. Eh, hindi papayag ang lola niya na wala tayo <laughs> mabili mga loves. So, let's go and find a way. Ayan nga pala ang cruise ship mga loves.
Ayoko kasi mainitan yung asawa ko na ano siya, nahihingal sa sobrang init. Kaya sabi ko dito ka na lang muna. Tapos ako na lang yung maghahanap ng souvenir shop. Malayo pala ng mga bilihan ng mga ano dito mga loves. Sabi, nagtanong-tanong ang lola nyo, diretso lang daw. Tapos, sa likod ng yellow building is nandun na ang mga gift shop downtown, sabing ganun. Tapos ang init pa. For the sake of magnet, let's go. <laughs> Char. So parang dito na yun mga loves. Ayan, parang siyang plaza na puro may mga nagtitinda ng mga souvenir, I think. Hopefully, I'm right. Ayan. Let's go. Ayun, may nakita na ako mga loves. Ah, finally. Ayan, may nakita na tayo. Bonaire. Ayan, magkano kaya mga loves? Tingnan niyo, may sirena pa. Ang cute. Lumipat ako mga loves kasi wala akong nagustuhan. Parang ito na lang yung bibilin natin. Siguro this one. Bonaire. Ito mga loves. Ayan. Ito pala mga loves, maganda oh. Welcome to Bonaire. Ang cute. So ayan, dalawa bilhin natin. Ang dami pa dito mga mabibilan mga loves. Handmade daw. Kaso ang mamahal. $15. Ang mahal mga loves. <laughs> Lipat tayo. May nabili naman na akong magnet ito. Punta naman tayo dito sa isang ano mga loves. Ang mahal nabili ko magnet. $7. Tapos yung isa ano, $5. So punta tayo dito sa isang ano, shop. Dito mga loves. Tingnan tayo, may mabibili tayo. Ayan, shirt. So may nakuha akong t-shirt mga loves, tatlo. 3 for $30. Mura na yun mga loves. Ayan, tas ito yung sa asawa ko. Oh, Bonaire nakalagay. Tas orange. Gusto ko sana ng pink kaso walang medium. Pero yan ang ating bibilin mga loves. Dami pala mga bilihan dito mga loves. Oh. So nakabili na ako nito. Kaso mukhang mamahalin din dito yung tayo mga dress. Hindi nga ako nagkamali mga loves. Ang mahal oh, $63. <laughs> Ang mahal. Gusto ko sana to mga loves kaso ang mahal naman. $18. Ang mahal. May green pa oh, ang cute. <clears throat> Ito yung $10 kaso hindi ko siya nagustuhan mga loves. <laughs> Para siyang ano pang nanay.
So, babalik na ako mga loves dun sa restaurant. Kasi nandun yung asawa ko. Nakabili naman ako ng ating souvenirs. So, we're good. Balik na tayo doon. <laughs> Sana nandun pa yung asawa ko. Balik na tayo mga loves. Nakapagpa-picture pa ako dun kay ate. <laughs> Kasi, merong cute dun mga loves na ano, papicturan. So sabi ko, you think you can take my picture? <laughs> Buti na lang pumayag siya mga loves. <laughs> So, let's go at balikan na natin ang aking asawa mga loves. Kasi naghihintay na siya. Nagkita na kami ng aking asawa. Say hi, my dear. Welcome back. <laughs>
Hello, my dear from the Philippines.
Tapos nag-stop kami dito sa isang ano, souvenir shop. Pagpapa-aircon lang kami mga loves. Meron palang isang souvenir shop na sobrang lapit lang sa cruise ship. Kaso medyo pricey lang yung mga price dito mga loves. Tignan nyo ito, ang ganda. $15. Yun mga loves. So, bibili natin to. Tignan nyo to mga loves, oh. Mango tequila. Ang cute na lagayan. Ayan, oh. <laughs> Ay, huwag tayo bumili niyan mga loves. Mahirap dalhin niya sa, ano, sa aeroplano. I love paradise, Bonaire. Oh. Ito na lang bilhin natin. Let's go and check out mga loves. May nakita rin yung asawa ko mga loves. Oh. Ito, ang cute niya. For $10. So, bibili namin to. Ito pa nga gusto ko mga loves. Oh. Ayan. Kaso ang mahal na $26 na. Gusto ko sana yung malaking ganito kaso wala. So, ito na lang. So, babalik na kami mga loves sa cruise ship. Let's go! Grabe mga loves, ang init. So, dumiretso kami dito sa Lido Deck kasi kakain kami mga loves. Gutom na gutom na kami. And uhaw na uhaw na din. Ayan ang aming food mga loves. Medyo marami silang ano ngayon, options. Ayan, nagutom talaga. Magutom talaga ako mga loves. Kasi yan ang ating salad. Yan yung asawa ko na una nang kumain sa akin. And our view. Beautiful view. And here's our dessert mga loves. With our fruits. Yarn, kain na ulit. Back to our room. Tignan nyo naman mga loves, may sumalubong. And look at this. <laughs>
Oh, wow.
There's a monkey.
We've been invaded by monkeys.
Look at that. <laughs> That's cute, honey.
That's the best one yet.
<laughs> Ang cute.
I'll take it.
<laughs> Tignan niyo mga loves. <laughs> Ang cute! <laughs> Ngayon lang ako naka-experience ng ganito. Monkey na nakasabit talaga mga loves. Normally kasi, lagi lang nakaano sa bed. Pero ito, ngayon, <laughs> nakasabit siya. <laughs> So, nakapag-shower na tayo mga loves. Matutulog muna ako. <laughs> Alam niyo anong oras na, alas 3 pa lang mga loves. Pero matutulog muna kasi hindi ako nakatulog kagabi mga loves. Anong oras na? Ubo ko ng ubo, so hindi ako masyado nakatulog. Kaya matutulog muna tayo. So, see you later. <laughs> I saw you with your beach body. <laughs> So, <laughs> ayan mga loves.